Ang pagdedesisyon sa gitna ng nag-aalab nating emosyon ay nagdudulot ng isang problema. Katulad na lamang sa kwento na ito na kung saan ang pagkakaroon ng selos ang posibleng sisira sa kanilang magandang pinagsamahan. Kung nais mong malaman ang buong kwento na ito, ay ipagpatuloy mo lamang yung panonood at huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment para sa video na ito. Sa isang rehiyon ng Land of Dawn na kilala bilang Easterland ay matatagpuan mo ang isang lugar na kung saan ang perspektibo nila sa buhay ay ang matutuhan ng kakaibang estratehiya na itinuro sa kanila ng kanilang maninuno noong unang panahon. Ang rehiyon na ito noon ay kilala bilang isang mapayapang lugar sa Land of Dawn. Ngunit dumating sa punto na naging kompetisyon na ang bawat araw sa kanilang pagsasanay at nagkaroon pa ng pagtataksil na nagdulot ng pagkabuklod-buklod at ang tao sa likod nito ay kilala bilang si Hanzo. Kilalanin naman natin ang bida natin sa kwentong ito at siya ay si Hanabi. Isa siya sa pinakamagaling na batang babae sa lupon ng mga nagsasanay upang maging ganap na ninja ng Scarlet Sect. Isa ito sa pinapangarap ni Hanabi sapagkat nakilala din ang kanilang pamilya sa propesyong ito sa kanilang lugar. Isang masayang araw ang dumating sa kanya sapagkat si Hanabi ay nabigyan ng pagkakataon na maturuan ng kanilang Supreme Grandmaster ng tinatawag na mga Scarlet Technique. Napakaswerte niya sapagkat ang bagay na ito na ituturo sa kanya ay hindi nabibigyan ng lahat ng pagkakataon na matutuhan ito. Sa batang edad pa kasi ni Hanabi ay nakikitaan na siya ng potensyal ng kanilang mga sensei at talagang nangingibabaw ang kanyang kakayahan sa mga kasamahan niya sa pag-iensayo at gayon din sa duelo. Kung kaya't napagdesisyonan na igawad ito sa kanya kahit na bata pa siya. Ang pagsasanay upang maging isang ganap na Scarlet Ninja ay hindi nagiging madali para sa kanya sapagkat ibang-iba ang nararanasan niya dito at lubusang pinipiga kasi ng Grandmaster ang kakayahan ni Hanabi sa pakikipaglaban para malaman kung hanggang saan ang lakas nito. At aminado sila na nagtataglay talaga si Hanabi ng kakaibang lakas. Sa araw-araw na pag-ensayo ni Hanabi ay may isang tao na lagi siyang pinagmamasdan. Nararamdaman ni Hanabi na tila may nanonood sa kanya. Ngunit tuwing lilingon siya ay wala naman ito. Kung kaya't nagtataka siya kung meron ba talagang taong pinapanood siya o guni-guni niya lamang ang mga yon. Dumating ang araw na ang tao sa likod ng guni-guni niya ay nagpakita na at siya ay si Hayabusa, isang Shadow Ninja. Sa pagkikita ng dalawa ay tila hindi pa ganoon kakomportable si Hanabi sapagkat hindi pa naman niya ito kilala. Ngunit sa paraan ng aksyon at pakikipag-usap ni Hayabusa sa kanya ay tila kilala niya na ito ng lubusan.
Sa tuwing nagsasanay si Hanabi ay bigla na lang susulpot si Hayabusa. Minsan ay niloloko ni Hayabusa si Hanabi, nakakalabitin niya ito sa likod at pagtingin ni Hanabi sa likod ay wala naman ito. Pero pagbabaling ng kanyang mukha muli sa harapan ay nandoon na agad si Hayabusa at sabay ngiti. Ang minsanang pagiging pilyo ni Hayabusa at ang lagi nilang pagsasama ang siyang naging dahilan para maging komportable lalo si Hanabi sa kanya. Sa kanilang pag-uusap ay nalaman ni Hanabi na si Hayabusa ay isa sa pinakamagaling na ninja sa Shadow Sect. Kung kaya't natuwa si Hanabi sapagkat wala pa siyang nakatapat na talagang susubok sa kanyang galing, sa kadahilan ng siya ang pinakamagaling na babaeng ninja sa Scarlet Sect. Lumipas ang ilang mga taon ay halos nakilala na nila ang isa't isa ng lubusan sapagkat lagi silang magkasama. Nang medyo nagkaedad na si Hanabi ay bigla na lamang pumasok sa kanyang isipan si Hayabusa, na minsan ay naikwento sa kanya ni Hayabusa na dala-dala ng ninja na ito ang itinadhana na misyon na hinding-hindi niya pwedeng pigilan o kaya man lang ay takasan. At iyon ay ang patayin ang isang Shadow of Iga dahil pinagtaksilan niya ang kanilang sect. Isa ito sa bagay na hindi mawala-wala sa isip ni Hayabusa dahil sa napakabigat ng tungkulin na ito na iniatang sa kanya at tanging kay Hanabi niya lamang ito nilabas ang saloobing ito. Nang isang gabi, nang matapos ang duelo ng dalawang ninja na ito, ay bigla na lang humiga si Hayabusa sa damuhan. At bigla na lang din siya naging seryoso sa mga sandaling iyon. Nakatitig siya sa kabilugan ng buwan at matatanaw mo sa kanyang mga mata ang refleksyon na ito. At sabay baling ng kanyang mga mata sa mukha ni Hanabi. At sinabing, tatanggapin ko na ang misyon kung kaya't ang duelong ito ang siyang magiging huling laban nating dalawa. Nalungkot si Hanabi sa nangyari, ngunit hindi niya ito pinapakita kay Hayabusa. At sa mga oras din na iyon ay naguguluhan na si Hanabi sapagkat hindi niya kayang ipaliwanag kung ano ang nararamdaman niya sa tuwing magkasama sila ni Hayabusa. At sa kanya niya lang ito nararamdaman. Sa pagpapatuloy ng gabing iyon ay dumating si Kagura na isang spiritualist girl. Tinawag niya si Hayabusa sa pangalan nito. Kinawayan ni Kagura si Hayabusa at nginitian niya ito. Sa mga sumunod na tagpo ay lumapit na si Kagura na sinabi kay Hayabusa na kailangan na niyang umuwi dahil malapit na ang curfew niya at tila nagtatawanan pa ang dalawa. Si Hanabi ay biglang tumayo at nagpatuloy sa kanyang pag-iensayo na tila walang pakialam sa dalawa. Pero hindi niya maiwasan na ibaling ang kanyang tingin kay Haya at kay Kagura. Nagulat na lamang si Haya at Kagura dahil sa bawat suntok at sipa ni Hanabi ay napakalakas ng pwersang ginagamit niya, na animoy may halimaw siyang kinakalaban. Bigla na lamang umalis si Hanabi nang walang paalam at napaisip siya kung bakit siya sobrang nasaktan at nagalit sa mga pangyayaring iyon. At doon na pala napagtanto ni Hanabi na unti-unti na ding nahuhulog ang loob niya kay Hayabusa.
Dahil sa pangyayaring iyon, ay mas lalong nag-alab ang puso niya na magsanay palalo para matalo si Hayabusa. At maliban pa roon, ay noong naalala niya na sinabi sa kanya ni Hayabusa ang kanyang misyon, ay nagnanais na din si Hanabi na sa sect ng Scarlet ay ibigay sa kanya ang misyon na ito. Dahil gusto ni Hanabi na ipamukha kay Hayabusa na mas magaling siya kaysa sa kanya. Dahil sa nag-aalab ng puso ni Hanabi ay umabot pa sa punto na ninakaw niya ang Scarlet's of Forbidden Weapon at yun ay ang Kenjutsu Higanbana. Nang magawa na niya ang lahat ng ito, ay muli ay pumunta siya sa dating tagpuan nila ni Hayabusa sa kabilugan ng buwan. At doon niya muling hinamon si Hayabusa ng isa pang duelo sa pinakahuling pagkakataon. At maliban sa mga tagpong iyon, ay nagnanais na din si Hanabi na mahanap na agad ang taksil para patayin bago pa man siya maunahan ni Hayabusa. Maliban sa nais niyang makuha ang titulo bilang Scarlet Grandmaster, ay marahil dahil sa simpleng pagseselos ni Hanabi ay nagawa niya ang lahat ng mga bagay na ito. Ngunit ang masakit dito ay nagseselos si Hanabi sa taong hindi naman alam ang kanyang lihim na nararamdaman. At dyan na nagtatapos ang ating kwento tungkol sa pinakamagaling na Scarlet Ninja na si Hanabi. Muli, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment para sa video na ito. And see you on my next video.